Tiwala ka ba sa sarili mo? Naniniwala ka ba sa sarili mo na kaya mong abutin ang mga pangarap mo? Kapag wala kang tiwala sa sarili mo, palagi kang takot. Takot sumubok ng bago, takot sa lahat ng bagay. The trust is giving you the power of courage and strength. Lakas at tapang para magpatuloy at lumaban tayo sa buhay at kunin ang mga pagbabago na gusto nating mangyari sa ating buhay. Kapag wala kang tiwala sa iyong sarili, lagi kang natatakot. Kaya importante na may tiwala ka sa sarili mo, kaibigan. Tiwala lang. Kaya mo yan. O, narinig mo na ba yon? Di ba kapag ka nasabihan tayo ng mga kaibigan natin sa isang activity, kaya mo yan, naniniwala kami sa'yo. Lumalakas tayo emotionally and mentally. That's the power of trust. And take note of this. Kung wala kang tiwala sa sarili mo at hindi mo kayang gawin, magtiwala ka kay God. Bakit? Si God mismo nagtiwala sa atin. Ipinagkatiwala niya sa atin ang lahat ng talento na meron tayo. Lahat tayo may talento. Alam, namnamin mo lang meron yan. We are created by God with a unique talent and lahat ng mga kailangan mo for to live in a better life ay ibinigay niya. Ipinagkatiwala niya. Ang buhay natin, ipinagkatiwala niya sa atin. Ang pagdidesisyon natin ay ipinagkatiwala niya sa atin nang nilagyan niya tayo ng utak to decide for ourselves kung ano ang gusto mong gawin sa buhay mo. Naniniwala siya na kayo, na tayo, ay kaya natin gamitin ang mga talentong ibinigay niya para sa ating pamilya, para magbigay ng kasiyahan at pagmamahal sa ating kapwa, para magbigay ng talento or mag-share ng talento or i-improve ang talentong binigay niya sa atin. Ipinagkatiwala niya lahat sa atin yan. Tapos ikaw, hindi ka naniniwala sa sarili mo. Huwag mo namang gawin kawawa yung sarili mo. Kaya mo yan. Nasa isip mo lang yan. Tiwala. Kung hindi mo man siya nagagawa or takot ka pa rin dahil siguro sa mga experience mo or mga tao sa paligid mo, gawin mo magtiwala kay God. Diyan ka mag-umpisa. Maniwala at magtiwala ka na nandyan siya lagi. Magtiwala ka na meron siyang planong maganda para sa'yo. Laliman mo yung tiwalang yun. Kapag ka naka-experience ka ng mga problema, ng mga challenges sa buhay na mukhang walang solusyon, kapag naniwala ka sa Kanya, nagkakasolusyon.
Naniniwala ka dapat sa Kanya. Ganun kalalim. Tiwala that everything is possible with God. Naniniwala tayo na kapag si God ang gumalaw sa buhay natin, lahat magiging okay. At ipapag ibinigay mo sa Kanya ang pagtitiwala na yan, doon na magiging mag-uumpisa na magkakaroon ka na rin ng tiwala sa Kanya. Ipo-provide sa iyo yan ni God. Just have trust sa Kanya. Diyan ka mag-umpisa. Ipag-pray mo nang bigyan ka ng lakas ng loob kung natatakot ka. Ipag-pray mo na God, gusto ko ng bago. God, gusto kong bigyan ng magandang buhay ang pamilya ko, pero paano? Hindi ko po alam. Kayo na pong bahala. Kapag ginanon mo, nagtitiwala ka sa Kanya. Okay? Kaya mo yan, Happy Thought. Laban lang.